Mga kaarisgada, welcome sa aking solong Nanay Kalay mini vlog kung saan ipapakita ko sa inyo ang mga ganap sa buhay ng isang solong Ilonggang ina with the hopes na magsilbing inspirasyon sa iba. At para makatipid ako sa aking paniudto, ngayong araw magnininang ako sa dedication ng aking inaanak na si Samantha. At dahil nagtitipid ako at wala akong regalo, sabi ko sa kanila ay mag-host na lamang ako para hindi naman ako mahiyang kumain, no? At syempre, given na talaga ang kantahan sa loob ng simbahan na sinundan ng sermon kung saan ako ay tinamaan. Ang sabi ni Pastor, "Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it." Parang taliwas sa aking ginagawang pagdisiplina na in order for your child to keep quiet, give him a gadget. At syempre, pagkatapos ng seremonya, nagmadali kaming pumunta sa reception, ang Kenerog Resto na matatagpuan sa Barrio dos, Agriville Phase two, Block nine, Lot sixteen, Siyudad sang Koronadal. Sa unang tingin, parang bahay laang, homey-homey ang ambience. Siguradong inyong magugustuhan. Ang mga room dito ay puno ng antigo at mga kagamitang kahoy ang tema dito. Saan ka makakita ng hilamon na tumutubo sa kisame at table setting na kahit isang taon pwedeng hindi palitan at mga halamang hindi na kailangang bunyagan? Ang kagandahan, hindi sila istrikto kahit gawing playground ng mga bata nyo. At syempre, bawal dito ang eat and run, kaya kailangan munang umattend sa mahabang program. Hindi ko na nabidyuhan pero nagkalipong-lipong ang mga ninong at ninang dyan sa games na pinalaro ko dyan. Hindi ko rin nabidyuhan ang aking pag-M C dahil hindi ko alam kung paano hawakan ang mikropono kag cellphone sang dungan. Pagkatapos ng programa, ang ginahintay ng lahat na chibugan. Kitang-kita nyo naman ang sarap ng pagkain ng Kenerog. May beef steak, kare-kare, pansit, kag Valenciana, kag ang naga-slice sang lechon. Diin ka kakita, babayi tana. At ang ganda ng ambience ng kanilang kainan. Parang mabubuhay ang iyong gana kahit hindi masarap ang iyong ulam. Salamat, Inday Irene at Dennis, sa pag-imbita. Hanggang sa muli, mga kaarisgada, ang kadamol sang itsura, makwartahan na iya. Picture, picture muna.